A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sadiqil wa'dil amin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Una sa lahat, inihiling ko sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang tunay na tagapaglikha, ang Diyos na nararapat dapat sambahin, na ating inaalay ang buhay natin dito sa mundo dahil para lamang sa ating tagapaglikha, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa Islam at sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating video, sa ating mga kababayan, sa lahat ng mga kamusliman, saan ka man nandito sa sulok ng bawat sulok ng mundo, nawa ang kapayapaan, katiwasayan, at habag at awa ng Allah ay mapasa atin. Allahumma amin. Uh, Ramadan Mubarak po sa lahat ng bawat isa ngayon na sa Pilipinas. Alam natin sa oras ngayon ay nagluluto na yung ating mga yung ating mga ina, yung mga kababaihan dyan sa inyong paghahanda, sa inyong mga pamilya, sa asawa. At ito ay isang uri ng pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alalahanin ninyo, aalalahanin ninyo po lahat ng ating mga sakripisyo, serbisyo, pagtitiis, lahat ng mga kilos na gawain dito sa mundo, lalong-lalo na sa buwan ng Ramadan, sa pagsiserbisyo sa pamilya. Ganun din ang ama sa paghahanap buhay. Ganun din sa mga estudyante sa pag-aaral ng mabuti. Ganun din sa bawat kahit sino sa atin. Ano man ang ating ginagawa ngayon sa buwan ng Ramadan, importante kung ito ay inaalay natin sa Allah, paano natin ito maiugnay at ialay sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagpapakabuti tayo, gumagawa tayo ng kabutihan dahil para lang sa ating tagapaglikha, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Nawa sa mga sandaling ito ay biyayaan tayo ng Allah ng maraming pagpapala at kanyang habag at mapasa atin lahat. Sa totoo lang mga kapatid sa Islam, at ang mga sandaling ito, alam natin na ilang mga tao na noon nakasama natin noong nakaraang taon, ngayon ay wala na sa ating mga piling. Hindi rin natin alam kung kailan darating si kamatayan sa ating buhay, kaya dapat lang tayo ay maghanda o kahit papaano man ay mayroon tayong maging preparasyon sa araw na kung saan lilitisin ng bawat isa sa atin. Mayroon tayong paghahanda o mayroon tayong baon doon sa ating libingan. Dahil ang buhay natin dito sa mundo, hindi na natin alam ang lahat ng mga pangyayari o kaganapan na kinakailangan sa bawat isa sa atin ay mapaghandaan niya ang kanyang sarili. Kaya bagat naman, alhamdulillah, lubusan tayo ay nagpapasalamat sa Allah dahil tayo ay inabot ng buwan ng Ramadan. Alhamdulillah, tayo ngayon ay nasa nandito sa buwan na ipinagpala kung saan doble-doble at maraming mga pabuya o gantimpala na ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin. So ya Allah, sana tanggapin ito sa amin, ang aming mga mabubuting gawain, ang aming pag-aayuno, at sana mabago namin ang sarili namin mula sa kasamaan patungo sa kabutihan. Mga kapatid, insya Allah, iniisip ko kasi ay sa loob ng Ramadan na ito, sana makayanan natin insya Allah na sa mga ganitong oras, three thirty hanggang alas kwatro o three thirty hanggang alas kwatro dyan sa Pilipinas, at dito naman is ten thirty hanggang eleven, ay makapagbig-, makapagbahagi tayo ng mga aralin sa ating relihiyong Islam. Dahil alam natin na ang pagkain ng puso natin ay ang mga aralin, usapin sa Islam, lalo na sa mga salita ng Allah at turo ng mahal nating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya samahan niyo po ako habang kayo ay kumakain, naghahanda sa inyong mga hapagkainan, sa inyong pamilya, umiinom ng kape, nasaan ka man dyan. Kasi naalala ko pag nandyan tayo sa Marawi, sa Pilipinas o sa Maynila, saan ka man lugar na nandun ngayon. At ikaw lang mag-isa o kasama ang pamilya habang hinahanda ang pagkain, samahan niyo po kami dahil ganun din, insya Allah, meron kayong gantimpala mula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yudi'u ajral muhsinin. Kailanman si Allah, ang ating tagapaglikha, ay hindi niya babaliwalain o hindi sasayangin ang anumang naipunla, anuman ang nagawa, anuman ang nagawa na kabutihan ng bawat isa sa atin. So ngayon po, ang hadith na ito na aking baba-, ibabahagi sa inyo, actually nung mga laka-, nakaraan, nung mga last na na ating mga lectures, nagsimula po ito nung pandemic. Akala natin ang pandemic may kasamaan nito, may mas bad effect, maraming nangamatay, maraming nawalan ng trabaho, ma-, maraming na bumaba yung ekonomiya sa buong mundo, pero on other part, meron din pala itong kabutihan. Ang kabutihan nito na naidulot niya, ang bawat isa ay na-realize niya na napakahalaga ng ating kahalagaan, na napakahalaga ng ating kalusugan. Na-realize niya na ang tanging yaman ng tao na napakahalaga at importante ay ang kanyang kalusugan. Aanihin mo nga naman ang yaman mo at talino mo, kapangyarihan mo, kung ikaw naman ay nandoon nakahandusay sa iyong higaan na hindi makagalaw.
Kaya habang may lakas pa, habang may oras pa, samantalahin ito na gawin ito sa ikalulugod ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bago pa dumating ang araw na kung saan hindi na natin kayang gawin ang mga ninanais nating gawin. So, natapik natin yung mga una, yung mga some verses in the Holy Quran, some hadith and sayings of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But I think uh, this month, inshallah, since I began already of uh, sharing my lectures in my own motherland, or my, in my own language, which is Maranao. So, yun po ay alas kwatro o alas singko ng hapon dito at alas diyes doon. So ngayon po, sa ganitong oras, ay itatagalog na lang po natin yung hadith na yun. Kasi para iisa lang. Kung may mga pagbabago, may dagdag, at least kasama na yun, di ba? So ano nga ba itong hadith? Of course, ang hadith na ito ay ito yung pagsalubong natin sa buwan ng Ramadan na ipinagpala. So, dun sa ating pag, uh, pagpapaliwanag doon, nung mga isang araw yata, nung kahapon, yung hadith na kung saan matatagpuan sa Bukhari at sa Muslim, na ito ay naihayag ni Abu Huraira radiyallahu anhu, na sinabi ng mahal nating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, la tusu, la tasumu hatta tarawul hilal, wa la tuftiru hatta tarawhu, fa in ghumma alaykum faqdiru lah. Fa fi riwayatin ukhra fa in ghumma alaykum fakmilul iddata thalathina, aw fi riwayatin ukhra fa akmilul iddata uh, thalathin ayyam aw fi Sha'ban. Ano nga bang ibig sabihin nito, ang hadith na ito? Mga kapatid, pakatandaan natin, ang buhay natin dito sa mundo bilang isang Muslim, ang Islam ay relihiyon na pagsunod, pagtalima at pagsuko kung ano ang isinagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para hindi tayo maligaw. Hindi ang relihiyong Islam kung ano yung ninanais mo, kung ano yung gusto mo para sambahin ng Allah subhanahu wa ta'ala. No, you have to follow and obey how did Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uh, practice the way he worshipped Allah subhanahu wa ta'ala. So we should follow him. Kasi hindi, hindi pwede kung ano yung gusto mo eh. Ang Islam pagtalima, pagsunod. So paano ito? So ibig sabihin, si Propeta Muhammad, siya yung ehemplo at siya yung pinaka Dapat nating huwaran na sundin kung paano niya sasambahin o paano niya sinamba ang Allah. In fact, doon sa mga arkan na paniniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, indama taqul ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, pagsaksi mo na si Muhammad ay sugo ng Allah, una doon ay ang ta'atun fima amar, ang pagsunod sa kung ano ang mga pag-uutos ni Propeta Muhammad. Pangalawa ay nahyun fima naha anhu, yung ipagbawal mo ang ipinagbawal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang pangatlo ay ang ibig sabihin yung hinda, uh, yung pang-apat, nandun yung sa pang-apat na sinasabi an la ta'budallah illa ma ma syara'a bihi. Ibig sabihin, hindi natin sasambahin si Allah, hindi natin gagawin ng anumang marang ritual na pagsamba maliban na kung ito ay paano isinabuhay at isinagawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. So in other words, you do not have to to follow your desires. You don't have to think about this is the way, I think this is the way I should do this. No, there should be basis. There must be basis that it should be from the teachings of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Otherwise, what is the wisdom why Allah subhanahu wa ta'ala sent Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, right? Except we should follow him. So, si Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung paano niya sinamba ang Allah, paano niya is, ipi, sinagawa ang anumang mga ritual, gagawin natin. Yun ang isa sa way na para tanggapin ang ating mga mabubuting gawain. So dito, sa hadith na ito, makikita rin natin na ang turo ng Islam, subhanallah, mga lita'lamu adada sinin. Ibig sabihin nito, yung pati, pati yung sa uh, kalawakan, ang paglikha ng Allah sa mga kalangitan, kalupaan, ang mga bituin, araw at ang buwan. Hindi ito nilikha na basta gano'n na lamang. Oo, nabanggit sa Quran na zinatan laha, para ito ay mga palamuti sa mundo sa gabi na nagbibigay liwanag, pero lita'lamu adada sinina wal hisab, para din malaman ninyo, malaman natin kung paano bilangin ang mga oras, ang mga araw at ang pagbilang ng mga anuman. Tignan nyo dito lang sa mga sensya na nakikita natin. Halimbawa kung walang relos ngayon, pero dahil sa Quran mismo sinabi na ng Allah subhanahu wa ta'ala paano natin i-compute. So ibig sabihin, ang pagsamba sa Allah may oras, may takdang itinakda na panahon. Pati sa pagsamba, sa pag-hajj, kailangan pupunta ka sa Makkah.
Pati yung pagsamba ng Dhuhr, may oras ito, at Fajr ganun din. At buwan ng Ramadan, hindi ka pwede mag-advance na mag-ayuno ka na ayon sa gusto mo na namimiss mo ang Ramadan. So I want to fast now, I want to be on the first trip. No, it shouldn't be that way. Hindi pwede yung ganon. Kasi you have to follow kung ano yung itinalaga ng Sharia ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ibig sabihin po ng hadith, sabi ni Propeta Muhammad, huwag kayong mag-ayuno hanggat hindi nyo nakita ang buwan. Sa mga panta, sabi nila, ang pagkita ng buwan sa Maranao na kapniyata o di kaya the, uh, the crescent of the moon, kailangan kung nasa twenty-nine ka ng Sha'ban, sa twenty-nine ng Sha'ban, after Maghrib or before Maghrib, doon ka titingin kung makikita ninyo ang buwan. Kung makikita ninyo ang buwan, ibig sabihin pumasok na ang bagong buwan na susunod na Ramadan. Doon tayo mag-aayuno. Kung ito naman ay hindi makikita dahil malabo, dahil natakpan ng mga ulap o hindi maganda ang weather, so ibig sabihin, gawin niyong kumpletuhin ninyo ang Sha'ban na tatlumpung araw sa makatwid ang susunod na isang araw ay doon kayo mag-ayuno dahil sigurado na doon dumating ang unang araw ng Ramadan. Pagsamba sa Allah, kailangan may takdang oras at may takdang panahon na dapat sundin at hindi kung ano yung kagustuhan ng sarili. So, ibig sabihin, ganun ang sinabi ni Propeta Muhammad na huwag din kayong uh, mag, uh, mag, mag-break ng inyong fast o di kaya matapos ang Ramadan hanggat hindi nyo rin makita ang buwan. So, ibig sabihin, kung nasa twenty-nine tayo ng Ramadan ngayon, ng after Maghrib, kailangan makikita natin na yung after Maghrib ng Ramadan ay uh, at sa twenty-nine, doon natin titignan kung makikita o lumabas na ba yung buwan. Kasi kung lumabas na yun, ibig sabihin bagong buwan na darating na ito yung Shawwal, na ibig sabihin natapos na ang buwan ng Ramadan. Kaya ang buwan ng Ramadan, it's either twenty-nine days or thirty days lang po. Wala pong date sa Islam na magiging thirty-one or twenty-eight days. No. Only in twenty-nine and thirty days. Kaya dito sa aya sa Quran, kung saan matatagpuan natin sa Suratul Baqarah na sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ayyaman ma'dudat. Tignan niyo yon, ayyaman ma'dudat. Ang tafsir dito ng mga pantas ay uh, mga araw na ito ay espesifiko ang kanyang bilang, na hindi dapat madagdagan at hindi dapat magkulang na mabawas, na hindi pwedeng twenty-eight days or thirty-one days. Dahil ang Ramadan, it's either always na nandoon sa twenty-nine at saka thirty days lang.
So, dahil kasi ang mga Hudyo at mga Kristiyano nang nauna, sila binago nila ang kanilang pag-aayuno. Sinunod nila ang sariling pagnanasa, opinyon, at dahil sa pagbabago ng panahon at siyensya, so sabi nila baguhin natin o i-break natin ang fast natin, so bayaran na lang natin sa mga susunod. So in other words, pati mismo yung mga yung mga itinalaga ng Allah na batas na Sharia, binabago nila. Palibhasa mahilig sila magpabago. Sa Islam, kaya sa ating bilang mga Muslim, pinaka bawal sa atin na magbago tayo sa relihiyon ng ating kung ano ito isinagawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Hindi ba? Hindi pwede yung ganun. Kaya nga ipinagbabawal yung bid'ah. Bid'ah is something innovation that you that it was never been done and practiced by the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This is how the Muslim scholars, they defined what is bid'ah. Something new, innovation that was never been practiced by the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and you introduced by your own or after the death of the Prophet, may the peace and blessings of Allah be upon him. So, why do you have to introduce? Why do you have to make something new? Tapos na ang relihiyon. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Today I have perfected your religion and I have uh, completed my favor upon you and I have chosen for you Islam as your religion. So in other words, you, we, you, we don't have to make something new. We don't have to introduce something the way that was never been practiced by the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Kasi po, doon tayo maliligaw, yung mga pagbabago na yan. Kaya maraming mga nabago ngayon. At I mean, I'm talking about the rituals, I'm talking about the doctrine, I'm talking about the practices and the way of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Hindi natin pinag-usapan dito bakit marami namang mga pagbago. Minsan may mga pilosopo, sabi nila, eh bakit si Propeta hindi sumakay ng eroplano? So huwag kayong sumakay ng eroplano kasi nabago rin yan. Yung paggamit ng kutsara, hindi gumamit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usaping pangbata po yan at hindi yan ang pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan natin dito na bid'ah is yung mga pabago sa relihiyon na ritual na may ugnayan sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yung mga kultura, tradisyon, minsan, sabi ng mga pantas, pwedeng gawin yung mga anong kultura, tradisyon na mayroon ng bawat isang nasyon na as long na hindi naman ito labag sa turo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at walang ugnayan sa akida o sa pagsamba. So may mga ganun, di ba? Meron tayong, we have individual cultures and traditions na kung ang Islam kasi, lahat pwede natin gawin maliban kung may may papakita na proof from the Quran and the Hadith na ito ay naghaharam. Kung wala, ibig sabihin we are allowed to do it.
So, ito po yung hadith na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam patungkol sa buwan ng Ramadan. Ang buwan ng Ramadan, kailangan po natin paghandaan. Kailangan po natin salubungin ng pagiging mapayapa, ng pagbabago, ng pagmamahal, ng, ng lahat ng alam natin kabutihan. Kasi alam natin sarili natin, di ba? Minsan, alam natin saan tayo aspeto na masama. So ngayon, it's about time for us to rectify and to change from bad to good, di ba? Kasi kung hindi pa natin babaguhin ang sarili natin, sino pang magbabago sa'yo? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala will never change the condition of anyone in any community, in any nation, unless they themselves, they start to change. So ibig sabihin, lagi po natin baguhin ang sarili natin. Alam natin yan, na mayroon tayong mga sarili na masama, na the devil of our actions, so baguhin. Dito sa buwan ng Ramadan, isipin nyo, ang turo nito, isang buwan ng pagsasanay, isang buwan ng pagbabalik loob, isang buwan na pag, pagmumuni-muni, pagninilay-nilay, para tayo ay bumalik sa Allah subhanahu wa ta'ala, para patawarin tayo sa ating mga pagkukulang at ating mga kasalanan, na isang taon na tayo ay naging abala sa ating trabaho, sa makamundong bagay, sa ating pamilya, sa ating sarili. Now, it's about time na there is a one month of training, practicing to become closer to Allah subhanahu wa ta'ala so that we can gain the so-called the fear. How to fear Allah subhanahu wa ta'ala. And this is the best gift of Allah subhanahu wa ta'ala. If anyone achieve this kind of gift that Allah subhanahu wa ta'ala will only bestow this gift only to those who are really sincere in their hearts and they truly practice Islam sincerely. Ang turo po ng Ramadan ay ang tunay na pagiging mapagkumbaba, ang tunay na pagiging mukhlis, yung matutuo ka, na minsan may mga gawa na hindi alam ng kahit sino, tanging ikaw lang at ang Allah ang nakakaalam dito. Kaya dito po sa buwan ng Ramadan, ito po yung turo niya para maging sekreto ng mga gawain natin. Kasi pwede naman tayo magpanggap na hindi tayo nag-aayuno, di ba? Pero hindi yun. Kasi ang tanging nakakaalam ang Allah subhanahu wa ta'ala. So isang buwan ng pagsasanay, pagbabalik loob sa Allah, isang buwan na para ma-realize natin ang lahat ng mga tao ay pare-parehas, lalong-lalo na ang mga Muslim. Walang tunay na pinakamataas, na pinakamamahal ng Allah, maliban kung sino ang tunay na nagtataglay na may takot sa Diyos.
Inna akramakum indallahi atqakum. Indeed, the most honored of you in the sight of Allah, in the eye of our Creator, is the one who is the most pious, the most righteous of you, the most who is God-fearing. Ya Allah, Allahumma ij'alna minal muttaqin. So mga kapatid, ang turo po ng Ramadan ay ang pagiging matakutin sa Allah, pagiging disiplina sa sarili, at pagiging matimpi. At yung mga iba pang mga patungkol dito, kukunin po natin yan sa mga susunod na mga araw pa. Nawa bigyan pa tayo ng Allah ng buhay na mahaba para ialay sa Kanya sa paggawa ng kabutihan at pagtuturo ng kaisahan ng Diyos. Kayo rin, habang tayo ay malakas pa, may oras pa, gamitin ito sa lahat ay ikabubuti ng ating buhay na ialay natin sa Allah ang mga biyaya niya na ipinagkaloob sa iyo. Ang cellphone mo, sister, brother, gamitin mo yan para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Oras na ngayon, isang buwan na makinig sa mga lectures, mga pangaral ng ating mga ustad, ng ating mga ulama. Gantimpalaan nawa tayo ng Allah, tanggapin ang ating mga mabubuting gawahin, mabago natin ang sarili natin mula sa kasamaan, patungo sa kabutihan. Hanggang sa muli, barakallahu fikum, wa jazakumullahu khairan, wa akhiru da'wana, anil hamdulillahi rabbil alamin.